Hi, hi, hi! Magandang araw po. Update lang po ako ngayon sa aking mga tanim na mulberry. So, nagpropagate po ako sa mga plastic cup. So, ito po, ready to transplant. Tubo na po, ano? At may bunga na po, yo. Kita nyo po, may bunga ng maliit, no? Itong ating pinropagate. Papakita ko po yung hitik sa bunga ng ating mulberry. So, yan po, oh. Tingnan nyo po yung mga bunga, no? Ang dami, oh. Ayan, grabe. <laughs> Hitik na hitik po sa bunga ng ating mulberry. Matapos po natin silang matapruning. Ayan po, ano? Bawat sanga, full pack po yung bunga. So, yun po, ating mulberry matapos natin silang matapruning. Yan, ang kagandahan po ng aking mulberry, malalaki po yung bunga, eh, no? Nakatanim lang po yan sa timba at sa paso. Magtanim din po kayo ng mulberry. Salamat po.